Hi guys, welcome or welcome back to my channel, this is Crisaldo Corona. Rayver Cruz nakaipon na para sa kasal nila ni Julie Anne, magpo-propose na nga ba? Julie Anne San Jose at Rayver Cruz may savings na si Rayver Cruz para sa dream wedding nila ni Julie Anne San Jose. Pero ang tanong, kailan nga ba ito mangyayari? May kumalat na chika na asawa na raw ang tawag ng Kapuso actor TV host kay Julie Anne, kaya ang feeling ng ilang fans ay engaged na ang celebrity couple. Sa naganap na Grand MediaCon ng bagong teleserye ni Rayver sa GMA 7, ang Asawa ng Asawa Ko, ay natanong ang binata kung totoong asawa na ang tawagan nila ni Julie Anne. Say ni Rayver, ine-expect na raw niya ang naturang question, "Actually, nakakatawa kasi alam ko naman na yan na ang itatanong ng lahat sa akin, especially doon sa title. Well, syempre, hindi ko pa siya pwedeng tawaging asawa dahil hindi pa naman kami kasal. At kung itatanong niyo po kung kailan ako magpapakasal, mas gugustuhin ko naman po na ma-surprise si Julie. Baka mas una niyo pa pong malaman,” pahayag ng aktor. “Kailangan caught off guard siya, gusto ko, ako ang pipili ng tamang oras, gusto ko na ma-surprise siya,” patuloy pang sabi ni Rayver. Ipinagdiinan din niya na ibang level na talaga ang relasyon nila ni Julie Anne at nanindigan siya na ang actress, singer at TV host na ang nais niyang pakasalan at makasama forever. “Ibang level, sobrang secure, sobrang happy and kitang-kita naman kung gaano ko siya kamahal, in God's perfect time,” aniya pa. Inamin din ni Rayver na napag-uusapan na rin nila ni Julie Anne ang kasal, meron na rin daw siyang savings kaya naghihintay na lang siya ng tamang panahon para sa gagawin niyang proposal. “34 na rin naman ako and I'm not getting any younger, and for me, si Julie na talaga ang gusto kong makasama habang buhay,” sabi pa niya. Samantala, magsisimula na ang Asawa ng Asawa Ko sa January 15, 9:35 p.m. sa GMA Telebabad. Makakasama ni Rayver dito sina Jasmine Curtis Smith at Liezel Lopez na siyang mag-aagawan para sa kanyang atensyon at pagmamahal. Kasama rin sa cast sina Gina Alajar, Mariz Ricketts, Ina Feleo, Martin Del Rosario, Joem Bascon at marami pang iba. Say ni Rayver, napakaganda ng samahan nila sa set ng serye at napakarami rin niyang natutunan habang ginagawa nila ang programa, lalo na sa direktor nilang si Laurice Guillen. “Siguro kaya nagka-rapport agad, maganda ang samahan ng lahat kahit first time naming nagkasama sa project, sina Joem Bascon, Martin Del Rosario, matagal ko na silang kilala,” aniya pa niya. At yan ang chika natin for today. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like, comment, share, and click muna din ang subscribe button para updated ka sa akin pang i-upload na mga video. Maraming salamat po.